Halina't samahan nyo na naman ako sa isa na namang adventure patungong Porac, Pampanga, na kung saan dadayuhin ko na naman ang aking bayaw na kapatid ng aking asawa dahil kaarawan niya sa araw na ito. At dahil bibihira nga lang kami dumayo sa kanyang lugar, eh talagang uh, sinusulit namin yung pagpunta namin dito. Kaya ginawa namin, eh nagpunta kami sa isang ilog dito na sikat sa may Floridablanca, Pampanga na tinatawag na Palakol Beach. Kaya tara, samahan niyo ako papuntang Porac, Pampanga. At dito nga ay pinakita ko muna sa inyo ng umaga yung daanan dito papuntang Porac, Pampanga. Tinatawag nga pala itong Mega Dike dito sa Pampanga. Napakarami ng Mega Dike dito guys, sapagkat uh, kung maaalala nyo nung nineteen nineties ba yon, uh, nung sumabog yung uh, Bulkang Pinatubo ay nagkaroon ng uh, maraming baha dito ng lahar, kaya maraming namatay. At yung bilang solusyon kapag halimbawa uh, pumutok ulit yung uh, Bulkang Pinatubo, eh ito yung pinakasolusyon, merong haharang sa mga lahar kapag nangyari ulit yung pagsabog o pag-erupt ng uh, Bulkang Pinatubo. Kaya nila naman ginawa ito. At ito nga yung kinalabasan, magagandang tanawin yung makikita nyo. Actually, kita rito yung Bulkang Pinatubo, yung matatanaw nyo dito sa bandang kalayuan yung Bulkang Pinatubo. Kung pagmamasdan nyo sa aking uh, pagmumotor, eh yung mga matataas na bundok sa bandang uh, kaliwa, eh yun yung mismong uh, Bulkang Pinatubo, yung, yung sumabog nung nineteen ninety. Uh, bagong uh, dating nga pala kami dito sa Maynila noon at nakikitira pa kami sa aming tiyahin, sa kapatid ng nanay ko nung sumabog yun dahil kagagaling lang namin ng probinsya noon. Kumbaga bagong salta lang kami dito sa Maynila at nakitira lang kami sa aming uh, tiyahin. Sa awa naman ng Diyos, eh pinagkalooban kami ng kahit mumunting bahay dito at na-develop ng na-develop hanggang sa lumaki. Alam nyo naman, nung panahon eh talagang kanya-kanya lang, kung saan ka na lang makapagtirik ng bahay eh sa'yo na yon. Kaya hanggang ngayon eh mga squat pa rin kami dito sa lugar namin. At ito na nga, kinaumagahan ng linggo ay nagpunta kami doon sa sikat na pinupuntahang ilog dito sa may Floridablanca, Pampanga na tinatawag na Palakol Beach. At kasama ko nga pala yung aking bayaw, kanyang asawa, pamangkin at aking uh, anak para i-celebrate yung kanyang uh, birthday. Kumbaga late na rin kami dito nakapag-celebrate eh. Nauna na silang nag-celebrate. Pero anong dumating ako eh nag-celebrate ulit kami. Nagpunta nga kami ng ilog para i-celebrate ulit yung kanyang birthday. Siguro nahiya yung aking bayaw, eh dumating pala si bayaw. Kailangan tayong magpunta ng ilog. At eto na nga yung isang malaking tulay. Hindi ko alam kung anong daanan tong tulay na to. Ang sabi naman nila eh papuntang Zambales daw yung malaking tulay na yan at napakataas, napakaganda ring pagmasdan. Basta itong beach na to ay tinatawag na Palakol Beach. At napakarami na rin palang mga naliligo dito at kilala na rin itong lugar na to. Ang pinaka-special dito guys is makakakita ka talaga ng uh, mga lokal dito, yung tinatawag nating mga Aita. Nandito sila pala, karamihan ay naninirahan sa gilid ng ilog na ito ng uh, Palakol Beach sa Floridablanca, Pampanga, Barangay San Jose. Yan, Barangay San Jose, Floridablanca, Pampanga. Yan, ang dami talaga ditong mga lokal na makikita ka. Kung gusto mo ng mga indigenous people o yung mga katutubo, kung gusto mong makakita, eh dito ka pala talaga makakita ng napakaraming katulad nila. Ayan, katulad niyang anak ko na yan, mukha ng indigenous people dahil sa kaitiman. Ayan nga pala sila, yung mga kaibigan ko. Ah, nanghihingi sila ng mga barya-barya. Kung may mga barya kayo, eh bigyan nyo na rin bilang tulong kapag dumayo kayo sa kanila. Napakarami nila dito guys. Kung gusto mong makakita ng mga katulad nila, eh magpunta ka lang dito sa Barangay San Jose, Floridablanca, Pampanga. At talagang ako'y naa-amaze sa kanila sapagkat ngayon lang ulit nakakita ng katulad nila dahil matagal na matagal na talaga ako. Last siguro eh, yung sa ibang lugar, hindi talaga ako nakakita kahit saan ako magpunta. Ibang lokal naman yung mga nakikita ko dun at tinatawag na mga dumagat, pero hindi ganyan yung kulay at, at mga buhok nila. Katulad ng mga lokal dito eh mga kulot sila, pero doon sa ibang lugar yung tinatawag na dumagat eh parang mga ano lang rin sila, normal na tao. Hindi mo sila mapagkakamala na lokal. Pero dito talaga sa katulad na itong mga lokal dito sa Floridablanca, Pampanga na tinatawag nating Aeta, eh makikilala mo agad sila. At dito ko natatapusin ang aking maikling kwento. Maraming maraming salamat sa mga nanonood sa akin. Maraming salamat sa inyo guys. Shout out po sa inyong lahat. At magbibitaw na naman ako ng isang kataga na napakadali lang kuhanin ng kaligayahan. Magpunta ka lang sa bundok, kumain ka lang ng masarap, eh mapapasaya mo na yung sarili mo. Pero ang pinakamahirap na kuhain ay yung kaligtasan na tinatawag. Bye-bye!